Ito na, Tito Sagupaan, dyan sa ka General Santos City, Davao. Day three ng uh, paggawa ko sa order mong antena. Ayan. Tuning up na ako, tuning up. Tatlong dugtong, eleven sixty ng wavelength. Ito na, idol. Diyan sa General Santos City, Mindanao. Dito sa Sagupaan, ito na yung kanyang S W R. Punta muna tayo sa mababa. Tingnan ka doon sa, ano, sa itaas, ito, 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 ito. Yan. Yan din, pareho din naman yan eh. Yung ohms, yung green, yung S W R yan. So sa one four three tayo, yung frequency ito, yung frequency yun. one four three is one point two one. So one at a time. Tingnan mo lang yung ano. Ito ay nakasentro sa one four five. Tingnan mo ang S W R ha, kung uh, masisiyahan ka na dito. Okay. Ayan na, nagawa one flat one na. one four four. One at a time ha. Okay, one four four seven four zero. Ayan. one four four nine two zero. one four five one hundred point zero eight. Hindi may eksaktong ano, one four five yan kasi nakaset tayo sa one four three to one four nine. Yung gawing baba, ayun. So pag iset, iset natin ng ano yan, ng uh, one four four to one four six, makikita ba talaga yung sentro. Pero tingnan mo S W R one point zero seven. Angat pa tayo. Ang ohms, tingnan mo rin, nasa fifty ohms. Okay, so far so good. forty-nine, so hindi pa rin masama yan. O, nasa one four six na tayo. one point zero seven pa rin S W R. May karton akong nakasampay din sa ano, gawa ng nagre-reflect dun sa bubong, hindi makuna ng maayos itong Nanovna ng video. Ayan tuloy, one point one, one point twelve, one point thirteen, one point seven na tayo ha. one point something. Ayun. Okay, one point two five. Sana magustuhan mo itong S W R ha. Ayan. Pero tingnan mo pa rin kung anong uh, kayang hagipin pa niya. Baka mababa pa sa paitaas pa eh. Nagwa one point three na, one four eight, nasa one point three na. Ayan. So, okay pa yan ha.
Okay. So, ito yon uh, idol. Ayan oh. Maliit lang ang pista ko dito at wala ako doon sa shop. Gawa nang naglilipat. Ayan yung antenna mo. Ayan. Ayan ang wire niya. Pinantono ko dyan ay twenty-five meters na wire. Ayan. Okay. Ang liit ng pwesto ko dito, idol. Gawa nang ako'y naglilipat ng shop. Eh dito ako sa maliit kong barong-barong. Okay.